Nurse, nurse. Pa-check up sana ako.
Ah, yes sir, ano pong nangyari sa inyo?
Ito kasing dibdib ko, sumasakit.
Saan po banda, sir, yung sumasakit?
Ah, dito nurse, dito yung masakit. Pati balikat ko, tsaka likod ko nangangalay na rin.
Anong klaseng sakit, sir, yung nararamdaman niyo? Parang tinutusok po ba?
Parang may nakadagan, nurse, yun yung pakiramdam ko.
Wala ka ba kasama, sir?
Wala, wala akong kasama.
Mukhang di naman to atake sa puso. Mukhang malakas naman siya.
Ay sir, punta ka na lang muna sa information na paggawa ka lang ng record. Oh, sige, sige. Okay, nurse.
Sir, sir, may lalaki bumagsak doon sa information. Pa-assess muna.
00. Guys, code to, code to.
Naku, dapat pala pinahiga ko na lang kayo at vital signs. Darwin, ano ba ang dapat na ginawa mo sa pasyenteng nag-chest pain?
Dapat, Doc, pinahiga ko na agad siya, vital signs, inassess, pina-ECG, at dapat tinawag ko na po agad ang ROD. And if mag-consider po talaga na MI, dapat ipatrop I ko na po siya, linyahan, maglagay ng oxygen, Doc, and ibigay po yung mga gamot na in-order po ng ROD natin.
Tumpak, hindi na dapat maulit ang nangyari kanina. Mabuti na lang nakarecover ang pasyente.
Copy, Doc. Salamat po.